Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang konting pagninilay, no, para sa uh, usapin natin. No? Ngayon ay narinig natin kasi sa balita na uh, na ipasa sa Kamara ang uh, Absolute Divorce Bill dito po, at gusto po kasi ng ating mambabatas, uh, although sinasabi nila gusto ng maraming Pilipino uh, na magkaroon ng divorce dito sa bansa natin. Pero sana po, no, ay mapagnilayan natin na mabuti. Gaya ng nasabi ko, nandito, to, nandito po ako sa uh, isa sa mga paboritong venue ng kasalan ng mga gustong mag-asawa. Sana po, no, uh, mahirap kasi yung hindi natin napaghahandaan ang buhay pag-aasawa. Ang madalas lang na pinaghahandaan ay yung kasal. Pero yung buhay bilang mag-asawa, yun ang nakakalimutan na bago sana uh, tumanggap ng, ng basbas sa pag-aasawa, maging sa simbahan man o sa iba kasi sa civil, eh pag-usapan muna ng mabuti at kilalanin muna ng mabuti ang bawat isa. Kilalanin ng babae yung lalaki, kung ito ba ay uh, responsable, mature. Sa tingin nyo ba ito ay kayang bumuhay ng pamilya? May trabaho ba ito? Uh, yung ganyan mga aspeto. Yung lalaki naman, kilalanin muna yung kanyang asawa, kung ano bang ugali nito kapag nasa bahay, ano bang ugali nito o pakikitungo nito sa kanyang pamilya. Mahalaga din po yon na inaalam natin kasi yung mga issues natin sa buhay ay lumalabas kapag uh, mag-asawa na at nagugulat ang mga uh, magpartner o yung mga mag-asawa na, na ganyan lang lumalabas yung ganitong mga ugali. May mga pagkakataon na hindi inaasahan, nagkakaroon ng pagbabago sa pamumuhay, pwedeng nawawala ng trabaho o kung ano man mga uh, sitwasyon sa buhay. Isa po yan, no, sa, o, yan po yung mga bagay na dapat pinag-uusapan muna. Hindi pwedeng magpakasal o huwag kayong mag-asawa dahil lamang sa security. Kundi tiyakin ninyo na handa nyo bang uh, mahalin at paglingkuran ng isa't isa. Isa pang aspeto po no, na pagnilayin ko kanina, yung pagbibigay po ng aras at singsing, di ba? Pag nagbigay ka ng singsing, sinasabi nyo na nangangako ng katapatan na siya lamang ang iibigin. Uh, Uh, yung pagbibigay ng aras, no? Hindi po ito napapansin o baka nagkukulang ng pagninilay. Yung pagbibigay po ng aras ay yung ipinagkakatiwala ng lalaki ang kanyang uh, kita, no, doon sa babae at magkatuwang nilang aayusin ang kanilang mga expenses, ang kanilang mga budget. Kung sa umpisa pa lang mayroon ng uh, prenup, yung pag-aari mo, pag-aari mo yan, yung, kung mayroon sa umpisa pa lang na gano'n, huwag nyo nang ituloy ang inyong pag-aasawa dahil nakakatiyak din tayo dyan na uh, hindi panghabang buhay ang inyong pinapasok. Kasi dapat handa kayong isuko, ibigay, at akuin, ariin ang anumang pag-aari ng isang tao. Kung gaano man, kung sino man, no? Kung mayaman man yung babae, handa ba yung babae na ibahagi yung kanyang, ay bigay din, no? Yung kanyang ari-arian doon sa lalaki? Yung lalaki, handa ba talagang magbigay ng kanyang ari-arian? Marami po ang natutuksong mga lalaki na pumatol sa iba kapag nasa kanya ang kanyang sweldo, ang kanyang A T M. Real talk lang po tayo, pero isa po yan sa mga malakas ang loob ng lalaki na pumatol sa iba kapag meron siyang panggastos. Kasi ibig sabihin, hindi iniintrega. Eh, sa kasal, sa rito, isa yan sa binibigyan diin natin na sana mapagnilayan. At sana po, no, maging handa tayo, kayo, sa buhay pag-asawa. Huwag lang pong paghandaan ang kasal. Hindi po biro ang pag-aasawa. Kailangan po ninyong pagnilayan ng mabuti, kilalanin muna ng mabuti para hindi tayo umaabot sa punto na nagsusumigaw tayo na magkaroon ng divorce sa bansa natin. Protektahan po natin ang pamilya, protektahan po natin ang buhay mag-asawa. Kapag sira ang pamilya, sira ang lipunan.